Idol, ah, home service ulit tayo. Basa ako eh, kaya tinanggal ko yung damit ko. Ayan, ah, ano siya, ah, Honda Supremo. Ayan. Nakita nyo naman, binaklas ko yung sa magneto side kasi kasi sunog ang stator. Ayan, oh. Ayan. Bali, ang sintomas niyan, pagka nagpaandar kayo, lalo lobat yung baterya palagi. Tapos, pag nagbukas kayo ng ilaw, namamatay yung makina. Yan ang sintomas nun. Pagka sunog ang stator nyo, nalulobat ang battery, tapos namamatay ang makina kapag ka nag-start. Ay, pagka, uma-, pagka nag-ilaw kayo ng headlight. Okay, ikakabit ko na ito. Ito yung bago. Medyo pricey pagka original. Pero mas maganda nang yung original yung gamitin para hindi kayo aberya. Kasi pagka mga replacement yung mababa, yung mga local lang, baka ilang buwan nyo lang magamit. Sayang din yung bib-, bibilin nyo. Mga idol, nakabit na natin yung bagong stator. Nakabit ko na rin yung crankcase cover. Tapos ito, i-check natin. Ang pag-check nito, dapat may battery yung motor nyo. Dapat may nakakabit na battery para mapaandar nyo. Kasi hindi yan naandar pagka walang battery tas hindi nakasalpak to. Ito na yung bago. Ngayon, gamit kayo ng test light. Tapos, kabit nyo sa body ground. Tapos, paandarin nyo yung motor. Pag pinaandar nyo yung motor, i-test lamp nyo yung mga yan. Dapat walang lalabas na power dyan. Dapat hindi ilaw yung test lamp nyo. Pagka, ano, pagka in-start nyo yung motor, dapat walang ilaw dyan. Pagka may umilaw dyan, ibig sabihin sira pa rin yung stator. Okay yan mga idol, ah, pina-start na natin. Tapos test lamp na natin tong mga socket. Tingnan nyo. Ayan, wala siyang ilaw. Ayan, dapat walang iilaw dyan. Na sa tatlo na yan, dapat walang iilaw dyan. Pag kahit isa may umilaw dyan, grounded yan. Sira yung stator. Yun yung nangyari dun sa isang stator kaya nasunog. Basta dapat walang lalabas dyan. Ngayon, ikakabit natin yan. Tignan naman natin yung charging. Okay yan mga idol. Sa charging naman, ayan, tanggalin natin yung battery. Tapos, punta kayo sa rectifier, test lamp niyan, dapat ilaw na yan. Ayan, oh. Diba? Yan. Pakita nyo malakas na ilaw. Ibig sabihin, buo yung rectifier, buo na rin yung stator kasi, ano yun, eh, bagong palit yung stator natin. Ibig sabihin, buo na yung charging niya lahat. Saka pag binuksan nyo yung stator, itong crankcase na to, makikita nyo yung stator na sunog. Pagkasunog ang stator coil, ito, ganito itsura. Ayan, kita nyo, sunog lahat. Paikot. Diba? Kaya pag magche-check kayo, Pagka magche-check kayo, salpakan nyo ng battery, paandarin nyo, tapos yung test lamp nyo, kabit nyo sa ground. Tapos hugutin nyo tong socket na to, yung may tatlong dilaw. Tapos i-test lamp nyo. Pagka umilaw yan, grounded yan, ibig sabihin sunog. Okay mga idol, ah, tapos na to. Goods na, na-andar na, tapos nag-, nagcha-charge na rin naman na siya. Ah, message kayo sa page natin pagka magpa-home service kayo. Tapos subscribe kayo sa channel ko mga idol. May mga tutorial ako doon na iba, baka makakuha kayo ng mga diskarte doon. Maraming salamat mga idol. Okay na mga idol, ayan o. Oh, pagka nag, eh, nakailaw na, pag nag-high, oh, ang lakas na ng ilaw ulit. Kahapon kasi nung ginagawa ko to, halos walang ilaw yan, wala kang makikita. Mas malakas na, nagcha-charge na siya, buo na yung charging yung stator coil kasi kapapalit lang. Tapos hindi na siya namamatay. Kasi nung sira yung stator, nung sunog pa yung stator na nakakabit, pagka nag-high ka, patay na kagad yan. Hindi na siya magtutuloy. Pag nakalo naman, pupugak-pugak yung motor. Tapos laging nade-drain yung battery. Yan ang problema niya. Pagka sunog ang stator coil.